Ito, gutom na ako. Ako kumakain. Marimar! Marimar! Hoy, ano to? Ano to? Kape po, ma'am. Pinatitlan niyo po ako ng kape, di ba, ma'am? Kape? Eh, ang lapit ng kape ko! Eh, ma'am, kanina ko pa po yung tinimpla sa inyo, eh. Matagal niyo lang po kasi ininom. So kasalanan ko pa ngayon kasi hindi ko ininom agad. hindi naman po sa ganun, ma'am. Eh kasi kanina ko pa yan sinerd sa inyo, di ba? Hoy! Tanga ka talaga eh! Nakita mo busy ako, di ba? Paano kayo nainumin? Kaya ikaw, kung katulong ka, ito yung bagay sa'yo! Dapat, binibigyan ka ng aral! Oh, Mamainit yan! Kanyang... Ah! malala yung gagawin ko sa'yo! Rubi <coughs> po! <coughs> Punta ano! Punta sabi! Ah, uh, sir, yung tubig po. Ah, uh, oh, sir. Sige po, ah. kaya na po. Ano nangyari sa inyo? Wala po ito. Ah, sandali lang po ha, kukunin ko lang po yung bayan. Ah, uh, wait lang ha? Siguro, kagagawa naman niya ng mo. Napakasama talaga niya. Ano to ha? Iko. Aray hindi Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray Nag-deliver lang pa ako ng tubig. Alam ko, nag-deliver ka ng tubig. Eh, mami, eh bakit? Mukhang magkadikit na kayo. Eh, Boy, oh, ikaw, huwag mo nilalang dito. Alam ko naman na siya may gusto sa akin. At dapat, huwag kang lumalapit sa kanya. Eh, Naiintindihan mo? Wala naman po kung ginagawa ang masama, mamay. tsaka, nasikaso ko lang po siya kasi nang deliver ko siya ng tubig. Eh, nasikaso mo, ha? Ganun kalapit? Wala, hindi ka tayo! Tama na po! mas kasarap pa. Alis! Ma'am, parang mali yata yung trato yung sa kasambahay niyo. Ito naman? Ano ba? Anong masama doon? Ano mo naman, naman di ba? Amo ako, tsaka katulong yan yun. So, kailangan dinidisiplina yung mga ganon. Malay natin, baka iba nang gawin, di ba? Katulad ng paglalandi sa'yo. Alam ba? alam mo naman, di ba, na matagal na ng crush at saka crush mo rin ako. Sige, ma'am. Sa niya na po ito. Alam ko! Ano ba yan? Ito mo doon! Ito naman, nagbibigay naman ako ng tip sa iyo. Bibigay? Kuripot mo ay! Hindi ka naman nagbibigay! Yan yung tubig mo! nagtatagan yan. Eh, wala gusto doon sa lalaking yun, mami. Wala? Ganon, ha? Di ba sinabihan lang ito? Kapag bukal, naman sa trabaho mo? May gagawin ako sa'yo. Mas matindi! Eh. Kaya ito'y nagbabagay sa'yo! Ha? Ya. Yeah. Uh, oh, Pinsan. Pinsan, maraming salamat sa pagsagot mo sa tawag ko, ah. Kasi, tsaka na wala na kasi ako ibang maupunta ni eh. wala na akong ibang malalapitan. Walang problema sa akin, 'yan, Pinsan. Ikaw naman kasi, matagal ko nang sinasabi sa iyo na alisan mo na 'yung amo mong 'yon. Napaka-bugang-hayar talaga dun eh. 'Yan na, Pinsan. Tsaka kamag-alala kasi gagawa ako ng paraan para maka makabawi sa iyo. Maghahanap ako ng trabaho tapos mababayaran ko rin yung utang na loob na meron ako sa iyo. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin 'yon. Ano pa ay naging magkapamilya tayo, di ba? Nga pala, di ba wala ka ng trabaho? Sakto, nangangailangan yung bus ko ng isa pang empleyado. Pwede kitang i-refer doon kung gusto mo. Talaga kuya, naku kuya, kukunin ko yan kasi alam mo naman diba na kailangan ko talaga ng trabaho. Baka pwede mo ko ipasok dyan. Basta ipangako mo sa akin na nagagalingan mo at huwag mo akong bibiguin. Oo naman. Basta sige. Bukas sa bukas, sasamahan kita sa bus ko. O sige, kumain ka muna doon. Naganda na ako ng makakain. Tara kuya. Ah, uh, Marimar. Hi, sir. Yes, po, sir. Alam mo, kaya yeah, tiwala ako sa eh. Oh, thank you, sir. Ah. Tsaka, sir, ako po yung magpapasalamat din po sa inyo na maraming salamat sa binigay na tiwala po niyo sa akin. Kasi biroin nyo po, sir, ang tagal ko na dito tapos ayun. Alam mo, siguro ito panahon na para ipagkatiwala ko sa itong restaurant na to. Sir, ako? ako? Eto naman si sir, nagbibiro pa eh. Sige, kaso ako. Alam mo, may bubuksan kasi ako sa restaurant sa, sa Baguio. Nakatanda mo yung kinagwento ko sa iyo? Opo, magbubukas na yun, sir. Gusto ko sana mag-focus muna ako doon eh. And, ikaw na yung mamamahalan nito. Oh, Amen. Seryoso ba, Sir? So, ibig sabihin ko, ako ang mamamanage na ito. <laughs> Alam mo naman, kayang-kaya mo yan, Marimar. Kasi, nung una pa lang, nakita ka lang ng mga ng potensyal na na-ascenso ah, ko ba? balang araw. Ako, Sir. Maraming maraming salamat po talaga sa tiwala, Sir, ha? Hayaan niyo po. Hindi ko po sasayang itong opportunity na binigay ko sa inyo, na sa akin na sa inyo. Ano? yung patay ako, sorry sir! Dahil right din lang kasi ako sir eh. Sobro kasing nabamang ako sa balita mo. Basta sir, haalagaan ko po tong restaurant ninyo at papalaguin ko pa po to. Ah, sa ako yan ha. So paano? Congratulations! Thank you sir! Oh sir, kuha kita ng kape ha. <laughs> Salamat. Good morning, ma'am. Ako pala yung i-interviewin niyo. Ma'am? Hello po. Tingnan ko. Good morning! Wait lang. mari. mar. Eh, Pa'no... Pa'no ikaw nakaupo diyan? Hindi dapat yung may-ari dito ang nakaupo at mag interview sa akin? Exactly. Kasi nga, ako yung may-ari ng opisina pinag-a-applyan mo. mag a ka sa akin? Sigurado ka ba? Eh, nakita mo naman, di ba? Kaya nandito ako for interview. <laughs> ah, na yung CV ko. Huwag mo lang basahin, tanggapin mo na lang ako. Parang wala tayong pinagsamahan. Ito? Hoye! Eh. Huwag mo po punitin! Huwag mo po punitin! Hoy, hoy! Huwag mo ba yan? Wala na akong papaprint. Yan! Tingin mo ba? Tatanggapin kita dito? Alam mo ba, nakalimutan ko lahat ng mga mo sa aking kalupitan? Ilang taon na akong nagtiis sa'yo? Ilang taon na akong nagdusa sa'yo? Hindi ka makapaniwala, no? Na ang dating pinagmalupitan mo, ngayon, nasa itaas na. Sino pa namang mag-aakala na ang dating hamak na katulong mo lang ay ngayon isang ganap ng successful sa buhay? Eh Marimar, tanggapin mo na ako. Kailangan na kailangan ng trabaho eh. Inaubos na rin yung mga mga kinita ko sa mga ari-arian ng <laughs> <laughs> nakakatawa ka naman. Alam mo kung ano'y nangyari sa'yo? Alam mo kung anong tawag dyan? Karma. Isang matinding karma dahil sa kalpitan mo. Naalala mo yung sinabi ko sa'yo dati? Na yung araw na babagsak ka at luluhod ka sa lupa. <laughs> Hindi ko naman akalain na mangyayari pala talaga yung araw na yun. Eh, hey, Kung hindi mo naman ako sige. mag na lang ako ng ibang trabaho. Go! Kasi hindi hindi ko tatanggapin isang taong kagaya mo dito sa restaurant ko. Hindi makakaalis ka na. Leo!